Isinailalim na rin po sa state of calamity ang Marilao, Bulacan dulot po ng matinding epekto ho ng habagat at Bagyong Carina. Ayon kay Mark Guillermo ng Marilao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, matinding pagbaha ang naranasan sa labing-anim na barangay sa kanilang munisipyo.
Malalim po, ipalagay ko ho eh, ng mga anim na tao taas. Malalim po.
Oo.
Umapaw po ng sobra yung ano po eh, yung aming ilog eh. Mas grabe po ito dun sa Ondoy, sir, dahil pagkakaalala ko ho dati, yung munisipyo namin ay hindi ho halos abutin ng tubig.
Oo.
Pero ngayon po eh, hindi rin po makalabas ang mga sasakyan, pag mga maliliit na sasakyan, sa tapat mismo ng munisipyo.
Anya, abot po sa tatlong daang libong individual ang naapektuhan ng malawakang pagbaha kung saan anim na libong individual ang patuloy na nananatili sa mga evacuation center na lubos na nangangailangan po ng tulong.
Ang kailangan po talaga namin ngayon dito, sir, ay mga damit, mga hygiene kit, mga tubig po na maiinom.
Mm.